Mga pare ko, hindi po makukumpleto yung pag-change oil natin kung Honda Click kung hindi po tayo magpapalit ng gear oil. At sa time interval naman po na papalit ng gear oil is pwede po natin sundin sa manual na every two years. Kaya lang po masyado matagal po yon. Or pwede po tayo magawa ng sarili nating schedule. Ang schedule ko po rito ay every other change oil ay sinasabay ko na rin po yung pagpapalit ng gear oil. At yung ginagamit po natin gear oil dito sa ating Honda Click ay itong Pro Honda Scooter Gear Oil. Paalala lang po na napakarami pong fake nito na naglipa na po sa mga online store at kahit na po sa mga tindahan. At para po hindi kayo makabili ay panoorin niyo po itong ating video. As usual, para po sa atin ay okay lang po mamili ng fake as long na alam niyo po na fake ang binibili niyo at mura lang yung presyo. Alam niyo naman po kung ano po yung consequence sa paggamit ng mga fake oil. Ang masakit lang po at masama is ayaw niyo po mamili ng fake, kaso ang binigay po sa inyo ay fake pero presyong original. So yan lang po ang ating iniiwasan. Upang di po tayo makabili ng fake Pro Honda Scooter Gear Oil ay alamin po natin yung latest ng pagkakaiba ng fake at original. At dapat po mapanori tayo dito. So dito po sa kaliwa natin, ito po ang ating fake na Pro Honda Scooter Gear Oil. At dito po sa kanan natin ang original na Pro Honda Scooter Gear Oil. So yung number one pagkakaiba po nila ay yung kanilang presyo. Itong uh, peke, ito po ay nagkakahalaga ng forty-five pesos. And then yung original po is nagkakahalaga ng seventy-five to eighty pesos. So di po ba, kanting-kanti lang po yung diferensya ng kanilang presyo. So saan po kayo, sa fake o sa original? Let's say parehas po sila ng presyo at yung presyo po nila ay presyong original. At ito na po yung pangalawang paraan para malaman po natin yung fake at original dito sa ating scooter gear oil. So babase po tayo dito sa kanyang bote o sa kanyang lalagyan. Kasi hindi naman po pwede nabuksan natin to at tignan po natin yung langis nito sa loob. So hanggang dito lang po tayo sa kanyang physical appearance. Sa unang tingin ay parehas na parehas po talaga. Kumbaga wala po silang pagkakaiba sa harapan, sa gilid, sa likod, sa ibabaw, at sa ilalim. Pero meron po silang pagkakaiba. Tutukan nyo mabuti. Napansin nyo po ba yung takip? Itong sa peke ay makintab, mantalang sa original ay hindi. Di po ba? Pansin nyo agad ano? At itong sa peke, kung makita nyo, ay nakabukas na siya dahil hindi po natin maitakip itong kanyang takip. Ayun, oh. Hindi po pumapasok. Oh. Hirap.
Samantala sa original, ayan, nakatakip po siya dahil madali po siyang tanggalin at madali po siyang ibalik yung kanyang takip. Di ba? Yan pa lang, oh, pansin mo na agad. Kaya pag uh, nakaganito yung uh, nakita nyo sa tindahan, ayan yung takip niya, eh magdalawang isip agad kayo. Kumbaga, pass muna kayo. Pero kung nakaganito, ayan, ayan, sigurado yan. Medyo lamang-lamang na ang pagka-original. At yung pangalawa po na pagkakaiba ng fake at original na Pro Honda Scooter Gear Oil ay hindi po itong excess na plastic na to. Kasi sa fake po, eh meron po siyang excess eh, no? Mantalang sa original, eh wala. So pwede rin po magkaroon nito yung original dahil lamang po yan sa factory defect ng paggagawa ng bote. So hindi po yan sinasadya, kumbaga technical error. Mantalang ito po talaga yung sinadya. Kasi sa original, eh meron po siyang manufacturing date. Ayan po. Samantalang sa peke, eh wala. At yung pagkakasulat po ng manufacturing date, eh kahalintulad din po sa original natin na Pro Honda Motor Oil. Eh, no? Di ba? Parehas na parehas, oh. Kasi original din po itong ating Pro Honda Scooter Motor Oil. At since nabili niyo na po itong gear oil at duda pa rin po kayo ng peke, ito pa po yung paraan para malaman niyo po kung original o fake po itong nabili nyo. Unang-una po dyan, is tingnan po natin yung kanyang laman na langis. Unang-una po dyan, pag tinanggal po natin yung takip, itong sa peke ay napakadali pong tanggalin. Di po ba yan, oh? Walang ka-effort-effort ay natatanggal po natin yung kanyang takip. At ito, isalin po natin. Tingnan po natin yung itsura ng kanyang langis. Yun, very light. Okay na yan. So, ayan po yung kanyang kulay at tsura. And then, tingnan naman natin sa original. Ito talaga naman pong napakahirap. Yan naman pare kayo. Napakahirap niya pong tanggalin yung takip. Teka, gamit po tayo dito ng basahan. Tingnan natin kung matatanggal natin kasi madulas eh. Hindi pa rin po natin matanggal. So kuha po tayo ng gamit kahit plais siguro para mapihit lang po natin tong kanyang takip. Yun. Yun, talaga namang lock na lock at secure secured yung kanyang takip. At ito na po yung kanyang tsura. So magkaiba po yung kulay ng original at fake na Honda Scooter Gear Oil dahil yung kulay po nito ay manilaw-nilaw. Ayan, kita nyo naman na yun.
At itong sa peke ay mamula-mula. Sa kanila naman pong viscosity, mas mataas po yung viscosity nitong original dahil damang-dama po natin yung kanyang lapot kukumpara po natin sa fake na malabnaw. At smell test naman po tayo. Itong sa original, hmm, amoy langis po talaga at hindi po masangsang o mabaho sa ilong. Ito naman pong peke. Hmm, yung mga pare ko, amoy na amoy ko talaga yung Chinese industrial oil. So amoy industrial oil po itong ating fake na Honda Pro Scooter Gear Oil. So yan po yung laman niya. Oh. Kaya ayun mga pare ko, kayo, bahala po kayo. Halagang uh, konti lang diferensya. Oh. So ano po ang inyong bibilin sa dalawa, itong fake o itong original? So ayan mga pare ko, alam na po natin yung pagkakaiba ng fake at original na Pro Honda Scooter Gear Oil. At yung number one nga po dyan, eh itong original, eh meron po siyang manufacturing date. Mantalang itong fake, eh wala. Pero hindi po ako magtataka na pagdating po ng panahon, pwedeng uh, sa isang linggo o sa susunod na buwan, eh magkaroon na rin po to ng manufacturing date. So at least nakapag-update po tayo. At pag nangyari po yan, eh mag-update pa ulit tayo ng pagkakaiba para hindi na po kayo makabili ng fake na Pro Honda Scooter Gear Oil. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!